Ay, oh, grabe naman dito. Oh my God. Yung mga puno, oh, nandyan na. Grabe. Ayan oh. Ito talaga oh. Talagang pati yung mga sanga-sanga ng mga puno pumapasok na sa mga bahay.
Typhoon Kristine.
Grabe yung mga puno oh, nabubuwal tapos nasa kalsada na. Ito yung kalsada papuntang Agoncillo dito sa Batangas. Talagang uh, pinapasok ng tubig baha yung mga kabahayan oh. Hello, oh. Sus, Ginoo. Grabe oh. Saan kayo nanggagaling itong mga, kalu mga lupa na dinadala dito? Siguro ang lakas talaga ng uh, rumaragas ang tubig dito nung kasagsagan ng bagyong Kristine. Ayun oh. Biruin mo kung uh, saan nanggagaling yung mga lupa na yan. Talagang uh, isa sa mga apektado ang bayan ng Agoncillo noong kapanahonan ng uh, Typhoon Kristine. Ala. Uy. <laughs> Malalim ba to? Oh, <laughs> grabe. Ah, grabe oh. Malalim kaya to? Hindi naman siguro kasi kaya naman ng mga maliliit na motor. Yung gasoline station talaga hindi na pa napakinabangan. Ang dami pang tambak na mga lupa. Ayun oh. Grabe naman oh. Lo.
Kawawa yung mga bahay talaga na nasa bandang ibaba. Kanya-kanya muna silang linis, oh. No. Grabe naman yung bahay dyan, oh. Ah, tingnan natin. Ayan, oh. Kasi nasa tabi sila ng ilog mga Lodski. Tapos may bahay pa dun, oh. Grabe. Ayan, oh. Ito talaga, oh. Talagang pati yung mga sanga-sanga ng mga puno pumapasok na sa mga bahay. Yun, naglilinis sila dun, oh. Grabe, kawawa naman sila dito. Grabe. Ito, nabubuwal din yung puno. Siguro hanggang ngayon wala pang kuryente dito. Grabe naman. Paano pag sa gabi nangyayari yung pagragasa ng malakas na tubig baha? Ayun, oh, kalahati na lang ng bahay, oh. Yun na lang yung nakikita. Yung kalahati. Puro na mga sanga ng mga punong kahoy. Tapos may mga lupa pa. Ayun, mga sasakyan, oh. Ah, grabe, oh. Grabe naman nangyayari dito. Parang wala pang ang kuryente dito. Boss, wala pang kuryente dito.
Wala, may nakalaka po, may naglilinis taga-Kalaka.
Ah. Oh. Ah, yung iba po meron. Yung iba meron. Yung iba wala pa. Ah, sige po. Salamat po. Ano, pinasok ko. Yung ibang parte daw mga Lodski ay may uh, kuryente na. Pero yung ibang parte wala pa rin daw. Buti na lang ah, tuloy-tuloy yung ah, paglinis ng mga mga tambak ng lupa dito sa gitna ng kalsada.
Grabe oh. Ito talaga ang napuruhan sa Typhoon Kristine. Tapos sinundan pa ng uh, Typhoon Leon. Grabe. Wala, yung kalsada wala na oh. <laughs> Grabe oh. Biruin mo kung ganyan kakapal yung uh, lupa na dinala ng tubig baha dito. Oh? Kawawa yung mga kabahayan dito. Grabe. Bayan ng Agoncillo at saka bayan ng uh, Laurel. Ito yung uh, mga bayan sa Batangas na grabe ang dinanas. Wala, hindi na makikita yung mga kalsada dito. Ang kapal ng mga lupa na natambak dito sa kalsada. Lo. Grabe naman dito. Kaya pala ang dami daw talagang namamatay nung ano. Tapos ang dami ring missing. Oh my God. Oops. Hmm. Grabe oh. So, so yung kalsada nila dito, wala na, hindi na makikita. Oh? Yung kung gaano kalalim yung hukay dyan mga Lodski, yun yung uh, kapal ng uh, lupa o itong uh, siguro dati putik kasi may halo tong tubig nung uh, bumagsak dito sa ibaba eh, galing sa kabundukan, no? Buti sana ko yung baha ay tubig lang. May kasama pang putik. Grabe naman.
Talagang uh, buti naman at talagang uh, tuloy-tuloy at puspusan yung uh, mga clearing operation ng uh, gobyerno dito sa lugar ng uh, sa bayan ng Agoncillo dito sa Batangas. Ay, kawawa talaga yung mga tao na nakatira dito. Ay, no, grabe naman dito. Oh my God. Yung mga puno, oh, nandyan na. Ah, galing sa kabundukan. Kawawa yung bahay doon, no. Ala. Ayan, oh. Grabe. Tingnan natin dyan sa itaas. <laughs> Parang ilog na to eh. Ilog ba to o kalsada? Ala. Hindi, ilog to. Yan oh. Dito dumaan yung rumaragasang tubig. Yung galing sa kabundukan tapos rumaragasa dito sa ibaba. Na, sira yung bahay oh. Oh my God. Grabe naman dito. Kawawa. Aray ko. Oops. Sira yung bahay. Ayan oh. Kaya pala ang daming mga casualties dito at saka ang daming missing. Dito naman kahit ang lalaki-laki ng mga bahay nila, buti na lang. Hindi agad natatangay ng tubig oh. Grabe.
Boss, ilog ba to dati o kalsada?
Kuno ito? Lagnas ho ito dati.
Ano?
Lagnas po.
Lagnas. Ano yung lagnas?
Dano.
Ah, kalsada, daanan. Tapos nung bagyong Kristine, dito rumaragasa yung malakas na tubig.
Oo.
Grabe. Pero pag umuulan ba dito, usually dumadaan talaga yung malakas na tubig? Binabaha? Hindi. Nung Kristine lang.
Oo, first time lang ako yun.
First time dito yon nangyari.
Oo.
Grabe, no? Ano yun? Yung may bahay dyan na nabuwal. Ano yun? Yung may-ari, kumusta naman?
Ayos pa ho, ayos.
Ayos naman.
Nakaalis ho bago ako kumuha ng bahay.
Ah, buti naka-evacuate sila.
Oo.
Kawawa eh, no?
Da.
Walang, walang, walang namamatay dito. Anong barangay dito, boss?
Subic Ilaya ho.
Ah, ito na yung Subic.
Oo.
So, malapit na yung tulay dyan na naputol.
Oo, malapit na ho.
Oh, okay. Oh, ito pala yung Subic Ilaya. Grabe, no? So, last na yung Subic Ilaya, last na to. Tapos Laurel na.
Hindi, kuno ho. Manalaw, Bilibinwang, Banyaga, Puso-Puso, Laurel.
Ah. Mm, pero yung tulay na naputol, under ng Subic Ilaya yon.
Oo.
Ah, okay. Sige boss, salamat boss ha. Grabe naman nangyari dito. Nabutan na tayo ng ulan. <laughs> Ah. Ay, buti naman ito. Ang laki ng bahay ba to? Parang ang laki. <laughs> Mga malalaki pala yung mga bahay dito. Yun oh. Ito na pala yung uh, Subic Ilaya. Barangay Subic Ilaya dito sa bayan ng Agoncillo sa probinsya ng Batangas. So nandito daw yung ah, tulay na naputol. Kaso bumuhos na yung malakas na ulan. <laughs> Hindi tayo nakapagpalipad ng drone dito. Yung, uh, ang sabi naman nung nakausap natin ay daanan daw talaga siya. Hindi daw talaga siya uh, ulan yung, uh, hindi talaga siya madalas binabaha kapag inuulan. Putol na, sir? Sisilipin ko lang yung tulay. Sisilipin ko lang po yung tulay. Ah, sige. Kaso nalakas ng ulan. <laughs> Malapit na. Ah, sige po. Malapit na daw yung tulay na naputol. Sisilip lang ako dito, boss. Yan, sisilipin natin mga Lodski yung uh, tulay na naputol dito sa Subic, Ilaya, sa bayan ng uh, Agoncillo. Diyan sa unahan mga Lodski, yan na yung uh, bayan naman ng Laurel. Ay, hindi natin masilip kasi may mga nakatambak na lupa. Ayan oh. At ang sabi nila sa atin doon sa may uh, nakausap natin na mas sila, no, sila Busing, nasa ano daw, thirty feet, uh, thirty meters ang lalim ng ilog dyan. Kaya mas lalong mahihirapan daw sa pag uh, kumpuni. Sisilipin nga natin kung pwede ba tayo makasilip dyan. Yan, no. <laughs> Grabe. Walang itim na itim yung putik. Eh. Hindi natin makikita kasi natambakan na ng mga lupa eh.
Saan po kayo?
Ano kasi? Hindi po. Titi, sinisilip ko lang po.
Ah, magbablog kayo?
Opo. <laughs>
Anong pangalan ng ano niyo?
Ah, Jhunski Moto po.
Yun.
Jhunski Moto po.
Ah, Jhunski Moto.
Opo.
Ah, sige nga po, paki-upload sa YouTube yung aming ano.
Okay.
Mas maganda sana makakapila kayo.
Kung hindi sana naulan, papalipad sana tayo ng drone. Kaso naulan.
Follow ko kayo.
Para may may update tayo po dito. Ah, ito po.
Nag-upload na kayo ng sa Laurel? Nagaling na kayo doon? Hindi.
Ano po?
Sa Laurel, nagaling na kayo?
Ah, hindi pa po. Iikutan ko pa po doon.
Ah.
Mahaba pa ho ito, mga apat pa.
Oh, yan po sir. <laughs> Para magkakaroon po ng update yung ibang mga motorista kung ano na po yung sitwasyon ng ano ng tulay dito.
Agoncillo kami, Agoncillo.
Taga rito po kayo.
Oo, ako yung municipal engineer.
Ah, kayo po ang head po dito. Buti nga po, nadaanan ko doon sir, yung ano eh no, yung lugar.
Oo, sa Lem.
Grabe yung ano, yung mga bahay na natatabunan.
Dito, taga saan?
Ilan po ang patay dito sir?
Ah, labing isa na yung ano, may hinahanap pa nga kami isa rito.
May missing pa.
Missing pa. Parang
Sa bayan lang po na Agoncillo yon.
Oo, sa mismong Agoncillo lang.
Hindi pa kasama yung sa may Laurel, eh, no?
Hindi pa, hindi pa. Iba pa yun. Iba pa yung Talisay.
Mas marami po yata doon.
Talisay, mas marami.
Oo nga daw po.
Isda.
Ayan po.
Kaya nga. Uy, silang ganito.
So ito yung uh, tulay na dinedevelop o kinukumpunan nila dito ngayon mga Lodski. So mga ilang uh, kilometro na lang mula dito ay bayan na ng Laurel. Base doon sa mga nakausap natin, mas marami daw ang casualties doon sa bayan ng Laurel.
Banyaga, Bilibinwang. Barangay, dalawang barangay pa ng Agoncillo na dyan.
Madalawang barangay po bago mag-Laurel.
Isolated, yes. Walang ano, walang access.
Ah,
Mga fifteen meters na tayo.
Ah, tayo.
oh.
Tapos ang gagawin po natin,
Po dito tayo kasi nakaka-disturb <laughs> kasi apo. Sabi, buti na lang, ayan, oh, laki ng uh, tawag natin dyan, bulldozer. Tapos ito rin, may bako din. So yan, hindi nila tinitigilan hanggang daw hanggat hindi daw magamit ng uh, publiko, sabi nung nakausap natin. Shout out pala kay sir. Siya daw pala yung uh, head dito. Kaya pala engineer ang tawag sa kanya. Tuloy-tuloy yung paggagawa nila dito. Ayan, oh. Yung dalawang barangay daw dyan sa unahan mga Lodski, hindi daw ma ano, hindi daw matatawiran, hindi daw, walang access daw. Tapos walang kuryente. So pinupuntahan ng mga government siguro by bangka kasi may dagat na yan dyan sa unahan eh. Yan na yung dagat eh. Tapos tatawid na lang doon sa kabilang uh, mga barangay. Meron pa daw dalawang barangay dyan ng uh, parte ng Agoncillo bago magbayan ng Laurel. Grabe, kawawa yung mga nakatira doon sa dalawang barangay na yon. Ayan, tuloy-tuloy yung pagtambak nila dito.
So ayun mga Lodski, kung nakikita nyo dito sa ating uh, likuran, ayan, yung uh, kalsada na naputol dito sa barangay uh, Subic, Ilaya, dito sa Agoncillo.